Gabi ng December eight, nineteen eighty, si John Lennon na mas kilala bilang miyembro ng bandang Beatles ay pinaslang sa harap ng kanyang apartment building sa New York City.
Former Beatle John Lennon.
John Lennon.
John Lennon.
Were shot three times at around eleven p m Eastern Time.
Sino nga ba ang walang awang tumapos sa karera ni Lennon? Balikan natin ang pagsibol ng karera ni John Lennon bilang miyembro ng bandang Beatles. Magandang buhay at welcome po sa aking channel. Bago po natin ituloy ang kwentuhan, kung kayo po ay mahilig sa mga solve at unsolved na mga kaso na ikinuwento sa Tagalog, maaari niyo pong i-click ang subscribe at notification bell para updated kayo sa mga bagong videos na pinopost ko linggo-linggo. Si John Winston Lennon ay pinanganak noong October nine, nineteen forty sa Liverpool, England noong panahon ng World War Two. Apat na taong gulang pa lamang siya nang maghiwalay ang kanyang mga magulang na sina Julia at Alfred Lennon. Noong una ay nanirahan siya kasama ang kanyang ina, ngunit di nagtagal, siya ay napunta sa kapatid nito na si Mimi. Sa kabila ng pag-aasawang muli ng kanyang ina na si Julia, nagpatuloy ito sa pagbisita sa kanya sa bahay ng kanyang tiyahin. Nakitaan ng pagkahilig sa musika ang bata kung kaya tinuruan ng ina si Lennon na magbanjo at piano. Niregaluhan din siya ng kanyang unang gitara na ginamit niya sa kanyang mga unang pagtatanghal. Kinalungkot ni Lennon ang pagkamatay ng ina noong July nineteen fifty-eight nang ito ay mabangga ng isang sasakyan na minamaneho ng isang pulis. Ang kanyang ama ay namatay noong April nineteen seventy-six dahil naman sa terminal stomach cancer. Siya ay nag-aral sa Dovedale Primary School at Quarry Bank High School sa Liverpool mula September nineteen fifty-two hanggang nineteen fifty-seven. Ayon sa mga report, si Lennon ay may kakulitan kung saan siya ay nasangkot din sa mga away, pang-aasar at panggugulo sa klase. Sa kabila nito, siya ay kinagigiliwan ng karamihan dahil sa kanyang pagiging masayahin at sa mga pagpapatawa niya. Nahilig din sa pagdodrawing ng mga cartoons kung saan ito ay na-featured sa school magazine na Daily Howl. Taong nineteen fifty-six, binuo ni Lennon ang bandang The Quarrymen na isang skiffle group. Ito ay kombinasyon ng jazz, blues at folk music. Sa pangalawang performance ng banda sa Saint Peter's Church, nakilala ni Lennon si Paul McCartney kung saan inimbitahan niya itong sumali sa kanyang banda. Taong nineteen sixty-three nang isulat ni Lennon ang una niyang kantang Hello Little Girl na pasok sa top ten hit sa United Kingdom. Nirekomenda ni McCartney ang kaibigang si George Harrison na nooy fourteen years old pa lamang na maging lead guitarist ng banda. Tumanggi si Lennon dahil masyado pa daw itong bata, ngunit nang marinig niyang tumugtog si Harrison sa kanilang audition, agad niya itong inaya sumama sa kanilang banda.
Naging bassist naman nila si Stuart Sutcliffe na kaibigan naman ni Lennon mula sa kanyang art school. Taong nineteen sixty nang ipakilala ni Lennon ang The Beatles kung saan nakasama nila si Pete Best bilang kanilang drummer. Unti-unting nakilala ang Beatles kung saan nagkaroon sila ng engagement sa iba't ibang lugar under sa management ni Brian Epstein. Nagdesisyon si Sutcliffe na manatili sa Hamburg kung kaya't pinalitan ni McCartney ang kabanda bilang bassist. Pumasok naman si Ringo Starr nang palitan nila si Best bilang drummer. Sumikat ang The Beatles sa mainstream music ng U K taong nineteen sixty-three. Nakapag-perform din ang banda sa harap ng British royalties. Isang taon makalipas ang kanilang U K tour, nagkaroon ng pagkakataon ng Beatles na makilala internationally nang sila ay magsimula sa kanilang U S tour taong nineteen sixty-four. Maliban sa pagiging abala sa pagtutour, filmmaking, at pagsulat ng kanta, sumulat din si Lennon ng dalawang libro na may pamagat na In His Own Write at A Spaniard in the Works. Nagsimulang i-date ni Lennon ang kaklaseng si Cynthia Powell taong nineteen fifty-seven. Hindi naging maayos ang kanilang pagsasama dahil sa pagiging seloso at possessive ng binata kung saan napabalitang minsang nasaktan niya ang kasintahan. Naghiwalay ang dalawa pansamantala hanggang sa humingi ng tawad at nakipagbalikan si Lennon kay Powell. Nang malaman niya na buntis ito noong July nineteen sixty-two, nagpakasal sila sa Mount Pleasant Register Office sa Liverpool. Pansamantalang itinago ng dalawa ang pagpapakasal dahil sa takot ng kanyang manager na maapektuhan ang kanyang career. Sa parehong taon, nagsimula ang Beatlemania Tour kung saan hindi agad nakita ni Lennon ang anak na si Julian nang ito ay panganak. Kasabay ng kasikatan, nalulong sa bawal na gamot si Lennon na isa sa naging dahilan ng pakikipaghiwalay ni Powell. Minabuti niya na magbakasyon panandalian sa Greece, ngunit pagbalik niya sa sariling bahay, naabutan niya si Yoko Ono na suot-suot ang kanyang robe habang nagtsatsaa kasama ang kanyang asawa. Ilang linggo ang lumipas, nag-file ng divorce si Lennon kung saan inakusahan niya si Powell ng panloloko na itinanggi naman ng huli. Nasettle ang kaso noong November nineteen sixty-eight. Binigay ang kustodiya ng kanilang anak kay Cynthia at hundred thousand na annual payment. Pumanaw sa edad na seventy-five si Cynthia Lennon noong April one, two thousand fifteen dahil sa cancer. Nakilala ni John Lennon si Yoko Ono noong November nine, nineteen sixty-six sa isang art exhibit sa Indica Gallery sa London habang siya ay kasal pa kay Powell. Nagsimula magpakita ng interes ang dalaga kay Lennon kung saan madalas niya itong tawagan at bisitahin sa kanyang bahay.
Unang naghinala si Powell ngunit patuloy na itinanggi ni Lennon ang pagkakaroon ng anumang ugnayan kay Ono hanggang sa magbakasyon ng asawa sa Greece. Nabuntis si Ono noong nineteen sixty-eight, ilang linggo pagkatapos na pawalang bisa ang kasal ni Lennon kay Powell. Ipinanganak si Sean Lennon noong October nine, nineteen seventy-five kung saan pumayag si Lennon na maging house husband at tutukan ang pagpapalaki sa anak. Si May Pang ay dating music executive mula sa New York. Siya ay naging secretary ni Lennon at Ono sa New York City at U K. Kasabay ng paninirahan ng mag-asawa sa Manhattan noong nineteen seventy-one, ginawa nilang personal assistant si Pang. Taong nineteen seventy-three, habang tinatrabaho ni Lennon at Pang ang Mind Games album, kinausap ni Ono ang assistant tungkol sa problema nilang mag-asawa. Ayon sa kanya, naging madalas ang pag-aaway nila at hindi na rin sila magkasundo. Nais niyang makapag-date ang asawa sa ibang babae at alam niyang naa-attract sa kanya si Lennon. Tinanggihan ito ni Pang dahil ayaw niya magkaroon ng relasyon sa katrabaho. Ngunit naghiwalay pa din ang mag-asawa ng parehong taon. Lumipad patungong Los Angeles sina Pang at Lennon para mag-focus sa album na ginagawa nila. Nagsimula ang mahigit dalawang taong relasyon ng dalawa hanggang sa bumalik sila sa New York. January nineteen seventy-five, pumayag si Lennon na makipagkita kay Ono dahil sinabi niya sa kanya na may nahanap siyang lunas sa paninigarilyo. Hindi umuwi si Lennon kung kaya tinawagan ni Pang si Ono. Sinabi niya kay Pang na hindi niya makakausap si Lennon dahil ito ay pagod sa ginawa nilang hypnotherapy session. Nang sumunod na araw, sinabi ni Lennon kay Pang na tapos na ang kanilang relasyon. Sa librong isinulat ni Pang na pinamagatang Loving John noong nineteen eighty-three, claim niya na ang relasyon nila ni Lennon ay umabot pa hanggang nineteen seventy-seven. Sa pagkawala ng kanilang manager na si Epstein, nagsimulang magkaproblema ang banda dahil sa hindi pagkakasundo kung paano patatakbuhin ang kanilang kumpanya na Apple Corporation. Taong nineteen sixty-nine, nagdesisyon ang grupo na i-appoint si Allen Klein bilang chief executive ng Apple na siya ding manager ng sikat na bandang Rolling Stones at iba pang banda sa U K. Kasabay ng pagkalulong ni Lennon sa bawal na gamot, pinakasalan niya si Yoko Ono noong March twenty, nineteen sixty-nine kung saan nag-release din sila ng tatlong album na hindi kasama ang banda. Dito din nabuo ang Plastic Ono Band. Ayon sa mga report, September twenty, nineteen sixty-nine nang umalis si Lennon sa bandang Beatles, ngunit pumayag siya na wag muna itong ipaalam dahil may inaabangan silang kontrata. Bago pa ang pag-alis ni Lennon, sinasabi na hindi tanggap ng mga kabanda ang kanyang bagong asawa at lumala ang kanilang samaan ng loob nang mag-release ng solo album si McCartney noong April nineteen seventy.
Si Mark David Chapman ay pinanganak noong May ten, nineteen fifty-five sa Fort Worth, Texas. Ayon sa kanya, namuhay siyang may takot sa kanyang ama na isang staff sergeant sa U S Air Force dahil sa pang-aabuso nito sa kanyang ina na isa namang nurse. Lumipat siya sa Decatur, Georgia at pumasok sa Columbia High School, ngunit naging tampulan ng pang-aasar dahil sa kawalan ng talento sa sports. fourteen years old pa lamang si Chapman nang magsimula itong gumamit ng bawal na gamot na naging dahilan ng pagliban niya sa klase at ang minsang paglalayas niya. Si Chapman ay isa sa mga panatiko ng bandang Beatles bago pa man sila nakilala sa buong mundo. Ang paborito niyang si Lennon ang naging batayan niya ng talento sa pagsulat ng musika. Sinasabi ding na impluwensya ng banda si Chapman sa paggamit ng bawal na gamot at pagiging hippie. Dumating sa punto na nawalan ng bilib si Chapman sa banda, lalo na sa tinaguriang leader na si Lennon. Hindi niya ikinatuwa ang ilang interview ng singer na kumukutya sa mismong kabanda niya. Ayon pa sa kanya, taliwas sa mga lyrics ng mga kanta ni Lennon sa kanyang buhay na para sa kanya ay pagiging ipokrito at peke. Sa kabila nito, hati pa rin ang kanyang pagmamahal sa banda. Ayon sa mga report, nagsimulang lumala ang depresyon ng binata dahil na rin sa patuloy na paggamit. May mga insidente na naisip daw niya na tapusin ang sarili. Ngunit nagising siya isang araw at nagdesisyon na kailangan niyang ayusin ang kanyang buhay. Taong nineteen seventy-one, naging born-again Presbyterian si Chapman na siyang nagpabago sa kanyang buhay. Naging aktibo sa pamimigay ng mga biblical tracts at pagtatrabaho bilang camp counselor ng Y M C A sa Georgia si Chapman. Kinagiliwan siya ng mga batang umaattend ng summer camp kung saan binansagan nila siyang Nemo. Sa mga nakakakilala kay Chapman, inilarawan nila siya bilang napakasipag at napakahusay na trabahador kung kaya't hindi nakatakataka nang ma-promote siya bilang assistant director. Lumipat sa Chicago si Chapman pagkatapos niyang graduate sa high school. Patuloy siyang naging aktibo sa mga simbahan kung saan tumutugtog siya ng gitara. Ayon din sa mga katrabaho niya, mahilig sa bata si Chapman na makikita sa pangangalaga niya sa mga ito. Maliban dito, nagtrabaho din siya sa World Vision na isang resettlement camp sa Arkansas kung saan nag-promote siya bilang area coordinator. Nagbalik sa Georgia si Chapman nang siya'y pumasok sa kolehiyo sa Covenant College kasama ang kanyang girlfriend na si Jessica Blankenship. Paglipas ng isang semester, nag-drop out si Chapman dahil na rin sa patuloy na pagbagsak niya sa kanyang mga subjects kasabay ng pakikipaghiwalay ng kanyang girlfriend.
Sa rekomendasyon ng isang kaibigan, bumili at binasa ni Chapman ang librong The Catcher in the Rye na malaki ang naging impluwensya sa kanyang pag-iisip. Tila naging basihan niya ang bida sa libro na si Holden Caulfield sa kanyang mga pananaw sa buhay. Isa na dito ay ang pagmamahal sa mga bata dahil sa pagiging inosente, masayahin at pagiging totoo na siya ding isa sa dahilan kung bakit ayaw tumanda ng bida. Umiikot ang kwento sa mundo ng mga matatanda kung saan ipinapakita kung paano nabubuhay sa kasinungalingan ang mga ito. Nagsimula magpakita ng kakaibang pag-uugali si Chapman na naging dahilan ng pakikipagtalo niya sa kanyang supervisor nang siya ay bumalik sa trabaho. Taong nineteen seventy-seven nang lumipat siya sa Hawaii kung saan sinubukan niya ang kitlin ng sariling buhay, isinailalim siya sa treatment para sa kanyang depresyon sa Castle Memorial Hospital. Nagtrabaho siya dito bilang janitor matapos ang kanyang paggagamot. Taong nineteen seventy-eight nang magdesisyon ng binata na mamasyal sa iba't ibang lugar tulad ng Tokyo, Seoul, Hong Kong, Singapore, Beirut, London, Paris at Dublin. Nang sumunod na taon, pinakasalan niya ang kanyang travel agent na si Gloria Abe. Pagtapos umalis sa ospital na pinagtatrabahuhan dahil sa pakikipagsagutan sa isang nurse, nagtrabaho siya bilang security guard sa isang apartment complex. Ayon sa report, pinagplanuhan ni Chapman ang pagpaslang kay Lennon tatlong buwan bago niya ito isakatuparan. Ang sospek ay matagal ng fan ng bandang Beatles ngunit hindi niya ikinatuwa ang minsang komento ni Lennon na mas sikat pa sila kesa kay Jesus. Sinabi niya rin na ang kantang Imagine ay para sa mga komunista. Dagdag pa ng kanyang asawa, ang galit ni Chapman ay nagpatong-patong dahil para sa kanya, kabaliktaran ang mga sinasabi ni Lennon sa totoong pamumuhay niya. Ang kantang Imagine na may lyrics na Imagine all the people living life in peace, Imagine no possessions, na sa interpretasyon ni Chapman ay pamumuhay ng simple at masaya, ay kabaliktaran sa totoong buhay ni Lennon dahil sa milyon-milyon ang laman ng bangko at nagkalat ang ari-arian neto sa iba't ibang lugar. Hindi rin ikinatuwa ng sospek nang sabihin ni Lennon na wala siyang pinaniniwalaang iba maliban sa kanyang sarili at ang asawang si Yoko Ono. Binanggit ni Chapman sa kanyang asawa ang obsesyon niya na paslangin si Lennon. Ipinakita niya rin dito ang baril at bala na gagamitin niya, ngunit binaliwala naman ni Gloria ang lahat ng ito.
Umaga ng December eight, nineteen eighty nang umalis si Chapman sa Sheraton Hotel kung saan sinadya niyang iwan ang ilang personal na gamit para makita ng mga otoridad. Tumambay siya sa harap ng Dakota Apartment Building kung saan nakatira si Lennon. Nakipagkwentuhan din siya sa mga fans at doorman ng building. Nakita niya rin ang kasambahay ng mga Lennon kasama ang limang taong gulang na anak ng dalawa na si Sean. Bandang alas singko ng hapon nang umalis sina Ono at Lennon patungo sa record plant para sa isang recording session. Nilapitan sila ni Chapman bago sila makasakay ng kanilang limousine. Dala-dala niya ang paboritong librong The Catcher Rye at ang album na Double Fantasy ni Lennon kung saan nagpa-autograph pa siya dito. Ayon kay Chapman, napakabait at disente ni Lennon kung saan tinanong pa siya kung may kailangan pa siya pagtapos bigyan ng autograph. Ilang oras ang lumipas, ten fifteen ng gabi nang makabalik sa Dakota Building ang mag-asawa. Nauna nang bumaba si Ono na sinundan naman ni Lennon. Naglakad sila papasok sa building kung saan nilagpasan pa nila si Chapman na nooy hawak-hawak pa din ang paboritong libro. Bago pa man makapasok ang dalawa, sunod-sunod na putok ng baril ang narinig nila. Kasabay nito, ang pagbagsak ni John Lennon. Agad tumawag ng pulis sa mga nakasaksi. Hindi na nag-aksaya ng oras sa mga otoridad nang dumating sila sa pinangyarihan. Isinakay nila si Lennon sa police mobile at dinala sa Roosevelt Hospital dahil sa kalagayan niya. Ilang minuto ang lumipas, umugong ang balita sa buong mundo na ang sikat na miyembro ng Beatles na si John Lennon, forty years old, ay pinaslang sa harap ng kanyang apartment building. Sinubukan ng mga doktor ang lahat ng makakaya nila, ngunit ayon sa kanila, wala nang pulso ang biktima nang dalhin sa ospital. Sa autopsy report, lumalabas na apat na bala ang tumama sa biktima, dalawa sa kanyang balikat at dalawa sa kanyang likod, kung saan tinamaan din ang kanyang baga. Maliban dito, marami nang nawalang bago pa dalhin ang biktima na siya ring isa sa dahilan ng pagkasawi niya. Samantala, hindi umalis si Chapman sa pinangyarihan kung kaya't agad din siyang naaresto. Inamin niya ang ginawang krimen kung saan sinabi din niya na gumamit siya ng bala na siguradong tatapos kay Lennon. Bago ang paglilitis, ilang eksperto ang nagsagawa ng interview at mga diagnostic procedures para malaman ang kalagayan ng pag-iisip ng salarin. Paglipas ng halos isang linggo, iba-iba man ang lumabas na resulta mula sa mga eksperto, nagkaisa naman sila na may problema sa pag-iisip si Chapman. Ang ani mula sa defense ay nagsasabi na siya ay psychotic. Lima naman sa kanila ang nagsabi na siya ay may schizophrenia. Ang iba naman ay sinasabing siya ay may manic depression. Sa kabila ng resulta, nagkaisa naman ang mga eksperto na maaari pa ring humarap sa paglilitis at magbigay ng testimonya si Chapman.
Pabago-bago ang motibo na ibinibigay ni Chapman sa kapulisan sa kung ano talaga ang tunay na dahilan kung bakit nagawa niya ang krimen. Tinanong din nila ang sospek bakit si Lennon ang napili niya sa kabila ng pag-iidolo niya dito. Una nang inakala na ito ay dahil sa pagiging relihiyoso ni Chapman kung saan hindi niya nagustuhan ang mga komento ni Lennon patungkol sa Diyos. Sinasabi din na ang inggit at selos niya sa kasikatan at pamumuhay ng idolo ang maaaring dahilan. Ayon naman sa mga eksperto, si Chapman ay isang narcissist na nais makuha ang atensyon ng buong mundo sa pamamagitan ng pagpaslang kay John Lennon. Sa huli, sinabi ni Chapman na alam niya na mali ang ginawa niya pero sa kagustuhan niyang sumikat kahit pa kapalit nito ang buhay ng inosente ay gagawin niya. Sa initial hearing noong January nineteen eighty-one, sinabihan ni Jonathan Mark ang kliyente na mag-plea ng not guilty by reason of insanity. February ng parehong taon nang magpadala ng sulat ang salarin sa The New York Times para hikayatin ang mga tao na basahin ang nobelang The Catcher Rye dahil sabi niya, nandun lahat ng kasagutan sa kanilang mga tanong. June twenty-two nang palitan ni Chapman ng plea sa guilty dahil ayon sa kanya, iyon ang kagustuhan ng Diyos. Sinintensyahan ng twenty years to life si Mark Chapman kung saan kailangan niya ring mag-undergo ng psychiatric treatment. Siya ay dinetine sa Attica Correctional Facility sa New York kung saan hindi siya pinayagan sumali sa ilang activities sa loob ng kulungan para sa kanyang kaligtasan. Inilipat siya sa Wende Correctional Facility noong May twenty twelve. Isang dekada ang lumipas, inamin ni Chapman sa isang interview na alam niya sa sarili niya na kailangan niyang ligpitin si Lennon. Dagdag pa niya, may boses na paulit-ulit nagsasabi sa kanya na gawin ang krimen. Ikinuwento niya rin kung ano ang nangyari ng gabi ng December eight, nineteen eighty.
I even heard a voice, my own, inside of me say, do it, do it, do it. You know, here we go. John came out and uh, he walked past me. I took five steps toward the street, turned, withdrew, and fired five into his back.
Sa kasalukuyan, siya ay nakakulong sa Green Haven Correctional Facility sa Beekman, New York. Inaasahang muli siyang aapela para sa kanyang parol ngayong February twenty twenty-four sa kabila ng pag-deny sa mga una na niyang parole application na umabot na sa mahigit isang dosena. Hindi nagkaroon ng pagkakataon ng mga fans ni Lennon na masilayan ang idolo sa huling pagkakataon dahil isang araw pagtapos ng pagkasawi ng iconic leader ng Beatles, agad siyang cremate sa Ferncliff Mortuary.
Nagsagawa ng vigil ang halos one hundred thousand na katao sa harap ng apartment building kung saan pinaslang si Lennon. Isang buwan pagkatapos ng pagkawala ni Lennon, nirelease ni Ono ang isang single na may pamagat na Walking on Thin Ice for John. Taong two thousand, itinayo ang John Lennon Museum sa Saitama, Japan na naglalaman ng one hundred thirty memorabilia ni Lennon at Beatles mula sa koleksyon ni Yoko Ono. Isinara din ang museum taong two thousand ten. Sa kasalukuyan, ang ninety years old na byuda ay naninirahan sa farm na binili nila ni Lennon taong nineteen seventy-eight. Siya ay nasa pangangalaga ng kanilang anak na si Sean dahil na rin sa katandaan. Iba-iba man ang teorya ng mga eksperto sa kung ano talaga ang tunay na dahilan ni Mark Chapman sa kanyang krimen, hindi na mabubura sa kasaysayan ang pangalan ng akusado na kumitil sa buhay ng isa sa talentadong musikero sa buong mundo. Sa pagkawala ni John Lennon, mas dapat nating alalahanin ang malaking ambag niya, hindi lang sa bandang Beatles, kundi sa larangan ng musika na naging inspirasyon sa lahat ng artist sa iba't ibang panig ng mundo.